What's up guys? Good morning! So ngayon, for today's video is nagpa-feeding muna ako kay baby. Ayan si baby. So, ayan, update din tayo sa sales natin kagabi. So, si partner ang nag-ano, nagbantay kagabi sa tindahan. Then ako naman is katatapos ko lang din maglaba. So ayan, kakaligo lang. Kaya may talukbong pa yung ulo ko. So kagabi, siya ang nag-ano doon. Sobrang lakas ng ulan. So, kahit malakas yung ulan, may mga naliligo sa swimming pool. So, mga naka-inmax, mga rider yata yun. So, ang dami po, fully book yung ano natin, uh, yung swimming pool kagabi. So, yung ano naman, yung sales natin, so hindi ganun kaano kasi hindi tayo nag-grocery. So, kung ano lang yung laman ng tindahan, yun lang yung uh, na ano natin, uh, pinaubos. So, nakakatawa nga kasi nga may naghanap ng tuyo tapos naubusan kami ng tuyo. So yung partner ko daw, ang sabi niya kagabi, kasi tulog na kami, naka, nagpunta siya dito sa bahay, kumuha ng ano, use namin na tuyo. <laughs> Kasi naubusan, and then ang pa- magpansit daw sila, tapos sobrang putla naman kung hindi nila lalagyan ng toyo. So yung mga, yung na-open na namin na toyo, yun yung binenta na lang ng partner ko. And then, yung sales niya kagabi, so far, hindi naman ganun ka ano, ka lakas, pero good thing na din kasi may sales. So, ang sold out niya kagabi is uh, ten bottle na one, uh, ten bottle na select, and then two bottles na mojito, yun yung sales niya, and then meron siyang apat na Red Horse. So, ano na din, okay na din kasi may sales tayo, makakabayad tayo ng ating mga babayarin, and then makapag-grocery tayo kahit papano. So, ayan. Yung mga ano kasi natin, stock mga kachika is yung mga uh, ano na lang, yung mga tawag nito, yung mga coffee, milk, mga cup noodles, andun pa. Yung mga konti, konti na lang yung mga chichirya. Hindi na ako na, nag-ulit ng purchase kasi nga hindi ako makapagbantay doon sa tindahan. So si partner naman, hindi mo din siya pwedeng ipabantay gabi-gabi uh, kasi may trabaho siya sa araw. So double kill naman si double ano naman siguro kung pababantayin pa natin si partner uh, paggabi. So ayan, kapag may tao lang, so dapat ako kasi yung nag-ano talaga, nagbantay doon sa tindahan. Kaso nga, dahil dito kay baby, hindi pa ako nakapagbantay. So, medyo ano kasi, medyo sensitive pa tong bata, kaya hindi ko muna siya uh, inano doon na doon muna, na doon kami. So, siguro, kasi December na, kailangan talaga no magbantay tayo ng tindahan. Uh, Magbantay kami siguro mga next week. Mag-ano na kami next week ni baby. So, pinapaano ko muna yung ano kasi very sensitive pa siya that time, yung kaka ano pa yung weeks. So, magwa one month naman siya this coming December eight. So, ayan, magbantay na kami sa tindahan kasi sayang yung sales. Ah, ang dami daw nag-ano din kagabi, nag wifi. So, bubuksan natin yung vendo natin by end of the month. This coming December thirty siguro, thirty-one. Basta end of the month. So, magbabayad tayo ng Disetec din kasi due date na. So, ang daming mga bayarin kaya kailangan talaga magsumikap at magtinda. So, nandito lang kami sa bahay ng mga bata and ayan lang muna ang ginagawa namin. So, may mga pakonti-konti naman masold, uh, may sales din ako kahit papano. Uh, may bibili ng sigarilyo. O yung iba naman, pag natimingan, pumunta ako ng tindahan, kuha ako ng grocery. So, ayun, may, may iba naman na nag-aabang. So, ayan, sayang yung sales kapag hindi tayo nagtitinda. Kaya, ayan, grocery tayo mamaya sa home store ng konti kasi baka merong mga customer mamaya. So, ayan. Dito muna yung video natin. Uh, continue natin mamaya.